Ayon kay San Juan chapter 3 verse 31 to 36 ng Biblia, may ilang aral at puntos na matatagpuan natin sa araw na ito ayon sa Ebanghelyo. Ating pakinggan. Una, pakikinig sa patotoo ng Diyos. Ang mga talatang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pakikinig sa patotoo ng Diyos na nagmumula sa langit. Ipinapakita nito na ang mga salita at patotoo ng Diyos ay may higit na kapangyarihan at autoridad kaysa sa mga salita ng mundo. Pangalawa, pagtanggap kay Jesus bilang tagapagligtas. Sa talatang ito, ipinapahayag na ang nananampalataya kay Jesus ay may buhay na walang hanggan, samantalang ang hindi sumasampalataya ay mananatili sa poot ng Diyos. Ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya kay Jesus bilang tagapagligtas ng mundo. Pangatlo, pagtanggap sa biyaya ng Diyos. Ayon kay San Juan chapter 3 verse 36 ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtanggap sa biyaya ng Diyos na siyang nagbibigay ng buhay na walang hanggan sa mga nananampalataya. Ito ay nagpapakita ng kabutihan at biyaya ng Diyos sa mga handang tumanggap at sumampalataya sa Kanya. Sa kabuuan, ang mga talatang ito ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng una, pananampalataya, pangalawa, pagtanggap sa patotoo ng Diyos, at pangatlo, pagtanggap sa biyaya ng kaligtasan na handog ni Jesus para sa atin. Thanks God. Nawa po nagustuhan niyo ang video ni Brother Chris at nawa po makasama kayo kay Brother Chris sa pagpapalaganap ng katotohanan sa pamamagitan ng pag-share ng mga video upang kabahagi din kayo sa paglilingkod niya sa Diyos. Patuloy niyo lang po siya ay like, follow, and comment. Pagpalain po tayo ng Diyos. God bless you.